Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo ng niyog. Simulan natin to pagkatapos ng intro. Ang mga niyog ay kakaibang matamis na prutas. Ang mga puno ng niyog ay malawakang itinatanim sa mga tropikal na rehiyon. Para silang isang mahiwaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang bawat bahagi ng puno ng niyog ay kayang tustusan ang ating pang-araw-araw na pangangailangan. Langis ng niyog, tubig ng niyog, gatas, laman ng niyog, kahoy para sa panggatong, balat para sa scrubber, at mga lubod ay ilan sa maraming bagay na nakukuha natin sa puno ng niyog. Gayun din, ang niyog ay puno ng cosmetic at medicinal properties. Ang bawat bahagi ng prutas ay nakakain tulad ng hilaw na puting laman. Maaari nating kainin ang matamis na masarap na puting bahagi bilang hilaw o tuyo. Ang hilaw na laman ay bahagi ng maraming pagkain gaya ng nilagang karne, at pagkaing kanin. Ang inahit o gadgad na pinatuyong laman ng niyog ay ginagamit sa maraming lutuin, tulad ng cookies, muffins, at puddings. Hindi lamang nagpapaganda ng lasa kundi nagbibigay ng mga benepisyo sa kalusugan sa atin. Ang dinikdik na pinatuyong laman ng niyog ay maaaring palitan ng harina ng trigo sa pagluluto ng hurno. Ang harina ng niyog ay isang gluten-free at carb-free na opsyon sa pagdadayet ng gata ng niyog at cream, na inihanda sa pamamagitan ng pagpindot sa gadgad na hilaw na laman, ay ang pangunahing sangkap ng maraming pagkain. Ang malambot na tubig ng niyog ay isang instant na mapagkukunan ng enerhiya. Maaari itong i-refresh agad mong inumin sa isang napakainit na araw. Ang ilan sa mga benepisyo ay, ang niyog ay mababa sa carbs, kaya ito ang pinakamahusay na kapalit ng mga merienda na mayaman sa carb. Naglalaman ito ng mga mineral at nutrients tulad ng potassium, sodium, manganese, vitamin B, copper, at iron. Ang manganese ay kapaki-pakinabang para sa ating kalusugan ng buto. Tumutulong ang copper at iron na mapanatili ang kalusugan ng pulang selula ng dugo. Ang laman ng niyog ay may mataas na nilalaman ng medium chain triglycerides na nagbibigay ng agarang enerhiya at nagtataguyod ng pagkawala ng taba sa mga taong napakataba. Parehong laman ng niyog at mantika ay may mataas na antas ng good cholesterol na kapaki-pakinabang para sa ating mga puso. Ang niyog ay mataas sa fiber at mababa sa carbs, kaya nakakatulong ito sa pagkontrol ng blood sugar level sa ating katawan. Ang laman at tubig ng niyog ay naglalaman ng maraming antioxidant na lumalaban sa mga salik na nagdudulot ng pinsala sa cell. Pinabawasan din ng antioxidant ang panganib ng maraming sakit tulad ng cancer. Maraming benepisyo sa kalusugan ang niyog. Kaya, idagdag ang masarap na prutas na ito sa iyong pang-araw-araw na gawain at tamasahin ang lahat ng mga benepisyo nito.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.